Kamusta mga Lodi? Maligayang pagbabalik dito sa ating YouTube animation video. Pasensya na at hindi tayo masyado nakapag-upload ng January, isa lang aking na-upload. Pero ngayon, makapag-upload na tayo ulit ng dalawang video ngayong February. At dahil Valentine's Day ngayon, ito na pala ang bago kong upload. Ang bago kong upload ay tungkol sa crush. Ops, bago kayo mag-suggestion mga Lodi, yung tinutukoy ko yung crush is yung, hindi kami dalawa ni Meran, kundi yung mga nakikita ko at mga tropa ko sa daan at sa mga kaklase. So ito, panoodin nyo mga Lodi, sila Mang Uri. Tara, tara, at simulan pala natin ito. Let's go! Una, pangharana. Well mga Lodi, alam na natin ang tungkol sa bagay na ito. <laughs> Ito na naman yung mga crush naman na mahilig at kantahan ang mga babae na gusto nila. Yung kaklase nila sa room. Yung alam na ba yung kanta sa lyrics gamit ng gitara at pwersadong gumamit ito? Aba, sanay na sanay kumanta yan, konti na lang eh mapapakilig mo na at nagustuhan niya yung kanta mo. Pero yung tatay ay hindi payag dahil nga eh bata pa lang nila. Kaya ang gusto eh pagtanda na. Kasi nga eh mamaya isipin niya eh nagkapamilya tapos nagkaanak na pala. Ang bata pa lang eh no. <laughs> Eto, panoodin nyo mga Lodi. Buti dito na ako sa bahay na Aisa. Wala pa, nandyan ata si Aisa sa loob, nagbibihis pa lang. Teka nga, aking haharanahin siya. May bago akong kanta, sigurado magugustuhan niya to. Hehe. At may dala pa akong gitara. Kahit paano, sanay na ako gumamit ito eh. Okay, 1, 2, 3, go! And Aisa, andyan ka ba? Ayain kita sana, lumabas tayo, tayong dalawa. Wow, wow! Aisa, mahal kita. Napaibig mo ang puso ko, sa'yo na lang. Kaya huwag ka nang wala, wala, wala. Huwag ka nang mawala, wala, wala ngayon. Dadalhin kita sa aming bahay, din tayo'y mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay, din tayo'y mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo.
Sino kaya yung kantang yon? Di pa ako nagbibihis ng pambahay. Teka nga, aking sisilipin.
Antay ko na lang dito. Lumabas na si Aisa. Mukhang narinig niya yung bago kong kanta eh. Hehehe.
Oh, Pampam, ikaw pala.
Oh, Aisa, ikaw pala. Haha, ang ganda mo kahit hindi ka pa nakasuot ng pambahay ah. Wow, wow.
Ito talaga si Pampam, nambola pa talaga. Pero in fairness, ang ganda ng boses mo ha. Kinilig ako.
Wow, wow. Salamat, Aisa. Haha, bagong lyrics ko yun, kanta. Hahaha. Hoy, ano yon, ha?
Opa, nandyan ka pala.
Anak, anong ginagawa nito ng kaibigan mo at bakit ka hinaranan? Hoy bata, nililigaw mo bang anak ko? <laughs> Ah, hindi po. Kinantahan ko lang po kasi baka gusto niyo itong bago kong lyrics. Nako, huwag ka na magpakipot bata. Alam mong liligaw mong anak ko. Kayo talaga, ang babata niyo po, muhig na kayong magganyanan ha. Paglaki niyo, dapat kayo maano, ganyan na dapat gawin niyo pag matatanda na kayo. Anong nag-aaral pa kayo eh. <laughs> Pasensya na po tito, hindi na po mauulit. Sige po, salamat sa payo. Walang anuman bata. Nahuli pa nga. <laughs> Dalawa naman mga Lodi. Palihim nagsasabi ng I love you. Well mga Lodi, ito naman yung may crush naman. Yung tipong nagkausap lang kayo tungkol sa assignment tapos nagsabi kayo ng I love you ng palihim. Pero kaso, narinig ng isa mong kapatid na panganay at itong panganay naman ito, malakas mang asar at gumawa ng trip. <laughs> Na isusumbong sa magulang. Para gawin lahat ng kapatid na hindi magsumbong sa magulang ang kanyang kuya, eh sinunod niya lahat ng utos ito. O, diba? Na hindi, sasabihin naman sa magulang, nautusan ka pa. <laughs> O, Rysel, napatawag ka. Bakit?
James, baka kasi nalimutan mo yung pinagawa sa atin, sa inyo ma'am yung nakaraan. Baka kasi nalimutan mo eh.
Naku, Rysel, hindi ko malilimutan yun. Tanda-tanda ko eh. Eh, ikaw, natandaan mo ba?
Aba, tanda ko naman, pinulit mo lang eh.
<laughs> Haha, sorry. O siya, gagawin ko na yung assignment ko ha.
O sige, ingat ka rin. I love you.
I love you too. Teka, ano kaya pinagsasabihin kaya nito ni James? Ina-I love you-han? Yung kanyang classmate? May relasyon ata to. Haha, lagyan ko kaya ng type. Yari ka ngayon. <laughs> Oh, James! Sino yung kausap mo, ha? Ah, si Rysel to kuya, yung classmate ko. Sinasabi niya kasi na may assignment kami. Anong assignment? May narinig ko ako pagkatapos ng dulong yon. Ha? Anong dulo? Narinig ko, nagsabi ka ng I love you too? <laughs> Nako, ikaw talaga James. May gusto ka dyan, no? Ikaw talaga, ang bata-bata mo, mahilig ka na agad mag-crush. Sige, susumbong kita kay mama at kay papa. Mahilig ka na ganyan ha, ang bata-bata mo pa. Alam mong elementary ka pa lang eh. Naku kuya, wag. Grabe ka naman, parang hindi kapatid. Sige, hindi kita susumbong. Pero, sa isang kondisyon. Anong kondisyon na naman yung kuya? Ang gagawin mo, bigay mo sa akin lahat ng fruit. Hindi kita susumbong, pangako. Hala, ayoko nga, utot mo. Bumili ka ng sayo, ang tamad nito. Ah, ayaw mo. Sige, susumbong na lang kita. La, ito na kuya, gagawin ko na. Pambihira naman na to, oh. Nahuli pa nga. Lahat ng fruit ko mawala. Pambihira naman. May sinasabi ka? Ah, wala kuya. Sabi ko, gagawin ko na. Pangatlo.
Pamibigay ng pagkain. Well mga Lodi, ito naman yung mga tipong may cash agad. Yung katabi mong classmate na babae na konti lang yung baon dahil lagi-lagi yung iyon ang inuulam. Pero nandito yung kanyang classmate na lalaki, pabigyan siya ng baon at may kiramay. O diba? Parang gustong-gusto niya nang kainin eh. Sabihin, friendship forever. Pero nandyan dito ang mga batang chismoso na pagsasabihan na akala nila ay silang sila na. Pero pag narinig na isang classmate na yung sinasabi nila ay agad na pagsasabihan ng masama. Ayon, magagalit tuloy yung narinig nilang usap at yung mga yon ay tatahimik na parang tuta lang na ano, nagreklamo. <laughs> Napaka-weird yun. Pero okay lang. <laughs> Okay, start na tong video ito. Nabulol pa ako. <laughs> Oh, Anya, lunchtime na. Ano kaya ang baon mo?
May baon kasi ako kaso nakakaumay eh.
Teka, ano bang baon mo? At bakit mo inaumayan agad?
Eto, hotdog uli.
Aba, bakit hotdog naman? Eh, masarap naman yan, tender juicy.
Ayoko nga niyan eh. Kahapon itong ulam ko, ngayon ito naman. Wala, nakakasawa na tuloy nito.
Eh, bakit naman yun ang inuulam mo? Yung binabaon mo lagi. Eh, ang dami naman bukas na tindahan.
Eh, sarado pa kasi yung maaga kasi pumunta ko. Ayan, nakita na niya po hotdog. Ayan, yung pinaubaon sa akin.
Kawawa ka naman, Andrea. O siya, bibigyan kita ng aking baon. Tayo ay mag-share.
Ano naman baon mo, Akilkel?
To baon ko, oh. Beef tapa. Masarap to. Gusto mo?
Gusto ko, salamat ha.
Ha, wala nga naman. Basta sa kaibigan ko. Hoy, pay. Narinig mo ba yon? Oo nga, pay. Hahaha. Yung sila Kelkel saka si Andrea, naghati sa baon. Pay, nako. Magde-date yung dalawa, nasa classroom. Di na mo mahiya. Oo nga, pay. Hahaha. Mamaya, tingnan mo, maghalikan yung mga yan. <laughs> Hoy! Akala nyo hindi ko kayo narinig? Anong halikan? Pagbubuling ko kayo parehas dyan eh. Kayo talaga mga chismoso. Alam mo niyo yung pangyayari. Sapakin ko kayo sa tadyang eh. <laughs> Sorry pa eh, pasensya na. Hindi ko na ulitin. Ayos-ayos kayo dyan. Baka hinahanap yung katapat nyo. <laughs> Yan, chismoso pa more. <laughs> Apat, ito nakala may crush. <laughs> Ito naman mga lodong ano, yung tungkol sa ganitong bagay. <laughs> Yung tipong kayong dalawang magtropa ay maglalakad sa daan at pupuntahan kayo na importante at gusto nyong pasyalan. Tapos may nakita kayong babae sa daan na yung isa mong kaibigan ay titig na titig eh, akala mo eh may gusto na agad. Tapos itong tropa mo ay aasahin na may gusto siya. Tapos pag narinig ng babae at magkati kayong dalawa, talagang nasa K-drama eh, ano? <laughs> Haha. Tapos pagkasabi naman, eh hindi wala masabi kundi yung sabihin na kanyang gusto niyang sabihin. Tapos yung babae ay biglang umalis. O, diba? Para ka nang mapapakikilig yun eh. Lakas ng trip ng pang-asa ng iyong tropa. <laughs>
Tara Mark, punta tayo sa computer shop.
Sige, Mark.
Oh, sino babaeng to? Grabe, napakaganda niya. Parang ikukumpara mo siya sa pinakamabangong bulaklak. Grabe, sobrang ganda niya. <laughs>
Uy, pre, okay ka lang? Uy, pre, grabe ba to si Mark? Uy, ate, crush ka daw ni Mark.
Ha? Sabi mo?
Sabi ko, ang ganda mo. <laughs> Hehehehe.
Ha? Okay talaga to? Nakalista nga.
Ako talaga to, ano na agad iniisip? Crush daw.
Ba't nakatitig ka sa kanya eh?
Hindi. Tara nga pumunta sa beauty shop. Mamaya kung saan pa mapunta tong usapan. Dami pa ditong marites. 20 yung dalawa. <laughs> Panglima, ligtas. Kaya naman to, di yung may mga wala pang masyadong alam tungkol sa mga ganitong bagay, yung tungkol sa crush. Yung tipong ikaw ay naglalakad lang at may pupunta ka lang saglit kung saan gusto mo pumunta. Tapos may nakita kang babae na may kinukuha na kung anong bagay sa bubong. Tapos yung biglang madulas, ay muntik na mahulog at buti na lang ay sinalo mo siya. Talagang magiging romantic kasi nga nakita ng kalaro mo na parang nayakap po siya, muntik ka nang mahulog. Tapos magkadikit din kayo, tapos mula yung mukha, no? Para kayong nasa relationship life. <laughs> Okay, start na natin to.
Nakaka-boring man. Ano kayang pwede magawa ngayon?
Unti lang to, be, masasalo yung bola.
Wala. Ah, wah, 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 ah.
Hala, yung babae malaglag. Tutulungan ko.
Ah!
Ikaw na ang hinahanap ng puso.
Ah, okay ka lang, girl?
Oo, okay lang ako. Salamat sa pagligtas sa akin.
Wala si girl. May crush ka na na.
La, hindi ah. Niligtas niya lang ako. Kung hindi sa kanya, mahuhulog na ako.
Maraming salamat sa pagsuporta hanggang ngayon. At maraming salamat pala sa mga nakakolab natin sa animation na to sila Just Animation, Mark Animation, Kuya Art, Gamer, at Animation.
Zenya Animation at Gem Animation.
Supportan nyo po ang channel, ilalagay ko pangalan ng channel sa description sa video ito para ma-check nyo ang kanilang mga channel at masuportahan nyo po sila sa susunod na video. Yun lang, salamat. At napala, hindi po sila totoong mag-crush po ha sa totoong buhay. Yun po ang kanilang role po dito sa aking animation. Pero totoo sin, hindi po sila totoong mag-crush. Yun po talagang papeles talaga sa animation, hindi sa totoong buhay. <laughs> Fan arts, bye-bye, kita kits, at happy Valentine's Day sa inyong lahat mga Lodi.
Shout out.
Oo, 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 Eng, o, o, ing, o, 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 eng, o, o, ing, o, o, I, I.